Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga. Saan man kaya sulok ng mundo. Ayan. Kumusta naman po, lalong-lalo na sa mga OFW dyan. Ayan. Nguha tayo ng kapayas, guys. Daming papaya dito, guys. Pakita ko sa inyo yung papaya dito. Sobrang dami. Hinog. Yan, guys. Di ko na alam kung ano yan, paano natin nakainin. Sobrang dami, guys. May papaya na, may kalabasa pa. Yan, papaya, guys. Yan. Sayang yung isa, nasira na. Gusto ko yan, guys, yung maniba pa lang, hindi yung malata. Ayan, may kalabasa rin dito. Kalabasa. Sarap ng gulay. Bukas na ako maggulay. May malunggay din pala dito. Ayan. Dito pala napunta yung may yero na lagay sa bubong. Oh. Dito pala nilipad yung yero. <laughs> Okay. Diyan pala yung yero na lipad. Ito may kalabasa rin. Ay, kalabasa. Papaya rin dito. Laki oh. Yan, guys. Yan. Makapagulay nga bukas. Ngayon kasi magugulay ng sayote yung asawa ng kapatid ko. Kaya di, eh, laki nito. Na sa baba. Tirahin ko nga yan bukas. Tirahin. What a word, tirahin. Yan, guys. Yung isa rin dito pala. Dito na lang pala ako sa baba kumuha kasi sayang. Yung nasa nakahanging, saka na lang ko, ayun yun guys. Madami yung nakahanging eh. Yung nasa lupa lang muna ang kuhain. Kasi sayang. Aduh, aduh, dami langgam pala. Asan na yun? Meron din dito eh.
Ayan. Ito na lang natira. Dami-dami dito. Kaunti na lang ang natira. Ano ba yun? Isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, anim. Anim na lang. Nalata na yung iba guys kasi tawag nito, yung naapakan ng baka. Yung isa na lang natira dito. Kaya ngayon, maggulay ako yan. Gulayin ko yan bukas. Sayang yung mga papaya. Ayun guys, oh. Yung isa, oh, nasira. Namatay. Yung isa dito, meron. Ito yung kuhain ko bukas. Gugulayin ko yan bukas. Yan. Yan guys. Yan. Ngayon, kukuha tayo ng, mga ulit ako ng tambis guys. Tambis or makupa sa Tagalog. Makupa ba? Yan, makupa nga. Meron dito eh. Ayan. Makupad. Kuha tayo ng makupad. Ngayon guys, di ko pa alam kung papaano natin okay, tawag nito. Kasi ang taas oh. Saan na ba yun? Kita ba guys? Ano? Nalaglag na pala yung iba. Yan oh, parang apple. Saan na ba? Kita ba guys? Yan. Mataas na pala. Kailan lang yun eh. Kinain na pala ng ano. Ang dami na pala. Ito, nangalaglag pala. Oh. Dami na pala nalaglag yung ano. Di ko na pala abot yung ano guys. Hindi ko na abot yung bunga. Nahulog pa kahapon pa lang yun ah. Yun pala oh. Ano? Yun guys. Saan ba yun? Yan. So ngayon, kuhanin ko na lang isang papaya guys. Kasi kainin ko. Kainin ko yung isang papaya doon.
Kainin ko, kainin. Kuhain ko na lang. Yan guys, yung panahon ngayon, oh. Kaya na, umaambon. Umaambon. Teka lang, daanan ko muna yung biyabas dito. May biyabas dito eh. Kaya, ay, makatikim bago kumain ng papaya. Sigurado ako malambot na yun eh. Kaya, yung isa na lang matigas konti ang kuhain ko. Yung pa bayabas dito na sa ano. Uy, naubos na pala. Naunahan ako ah. Alam lang. Meron doon sa bakod. Ay, bakod sa loob ng bahay. Kuhain ko yun. Kuhain ko yun. Mas madami yun. Yan guys. Wala na yung bubong doon guys. Kalbo na siya. Bukals na guys. Kaya, teka lang. Kuha muna ako ng papaya muna natin pag-initan ngayon kasi kuha ko na dalawang pirasong bayabas. Okay. Yan. Ba? Sumalubong na kayo kaagad ah. Saglit lang. Sirado natin kasi baka mapasok na ano. Mary! Ayan na. Ano? Gutom na? Wala eh. <laughs> Ano? Oh. Ano? Ikaw din. Ikaw din. Ano yung gutom na ikaw? Dali. Daan, padaan. Daan ako, daan. Padaan. Kuha ako ng tabi, tabi. Asan mo nilagay yung anak mo? Okay. Ay, sayang. Yung isa umalak. Nahinog na masyado. Hindi ko to. Lambot na to eh. Lambot na nga. Ayoko na. Kuha ako bayabas dalawa dito. Dalawa lang. Dalawa lang muna. Isa. Ito na lang. Malaki. Tapos, ito. Ayan. Gi. Gi. Sige. <laughs> Tapos, kasunod-sunod kayo, ha? Ganun kasunod-sunod man mo. Walang pagkain. Kuha mo na ako kapayas, dali. Meron! Meron! Saglit lang guys. Ilapag ko muna dito yun guys. Kasi para hindi kayo kuhanin ko muna yung papaya. Isa. Isa lang naman kuhain ko guys. Kasi ito. Biyabas at saka ngayon guys, magmumukbang tayo ng <laughs> mukbang tayo ng biyabas at saka ano. Magmukbang tayo ng biyabas at saka papaya. Yan guys. Ayun. Dito tayo sa saan ba yun? Teka lang. Oh, ito pa yung biyabas pa pala dito. Kaya pwede na pala. Dito kakain sa kabila guys kaya para di na pag nagkalat man ako, sa tabi na lang ilatapon. Di ba guys? Sa tabi na lang. Ah. Tabi, tabi. Yan. Yung bang kakain ako ng bayabas, kakain ng papaya. Oh, sulit na. <laughs> Joke. Ano ba yun? Tagilid na pala yun. Tagilid na pala. Tagilid lang guys. Kasi may tao doon.
Nagbilad ng pala yung kapatid ko. Eh, sila lang daw eh. Sila lang daw, mag-asawa daw, mag ano. Kaya din ako tumulong, nag-video call. Ah, video call. Nag-video na lang ako. Medyo nasira na yung ano guys kasi tawag nito. Matagal na ibilad. Yun. Ah, nag-isip pa. Matagal ibilad yung ano. May tubig na yung ano dito guys. Diba? Yan o. Ngayon lang hindi umulan guys. Maghapon. Mambon konti siya kanina pero yan kaya tiniklop yung ano. Pero okay na. Kaya yan guys, maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you, thank you po sa inyong tawag nito, pag-support or pagpanood. Pasensya na lang po kayo sa aking video. Ganon din naman eh. Kahit galingan mo pa sa pag-video, ganon din naman. Wala naman din. <laughs> Eh, padas ka. Swertihan lang kasi viewers guys. Kaya bye bye.